Hello guys, good morning. Mapalaot tayo ngayon guys kasi medyo maganda na ang panahon. Medyo okay-okay na siya. Parang humina na rin yung habagat. Hmm. Ah, palaot tayo ngayon kasi ilang halos isang buwan na rin na tayo walang palaot. Medyo okay-okay na rin siya. Ayan ang ibang mga bangka lumabas na rin. Kasi palaot na rin yung, yung iba. Ayan siya. Ganda ng medyo okay na rin siya. Humina na rin yung habagat. Nagsawa na siguro. Ah, ano. Ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya. Pag maganda ang panahon, papalaot, maka ano rin sa pamilya, pang ano sa mga bata, pambaon sa school, allowance. Yan, yan. Okay guys, alis na kami. Thank you for watching guys. Please subscribe and share. Mabuhay tayong lahat. Bye bye.